Oh, so guys, uh, may challenge na tayo ngayon, no? Ito yung gin, kung paano ito ubusin. So, eh, eh, kasi uh, tatlong buwan nata, ngayon lang ako nakainom uli. Kaya ito yung challenge ko ngayon. Kung mauubos ko ba to. Ito yung sisir ko, Mountain Dew. Naisubukan ko kung maubos ko. Eh, kasi matagal-tagal rin ako hindi nakakainom eh. Ito, binili ko to sa bayan. Eh, hanggang wala pa yung misis ko, bibirahin ko na to, baka maabutan pa ako. Makagalit na naman yun. So ito yung sisir ko, Mountain Dew. Malamig pa. Buksan ko na.
D J Dunroy Remix.
Yan. Kaya kayong mainom, kayong masyadong mag-inom, huwag niyo itong gayahin kung kaya itong ubusin. So ngayon, buksan natin to kung mauubos ba natin. Let's go. So ngayon, paalala ko muna sa lahat, ano, huwag niyo itong gayahin kung paano ito ubusin. Ito lang yung sisir ito, Mountain Dew. Testingan natin kung maubos ba natin. Eh, kasi matagal-tagal na rin eh. Kung makaya ba natin. Ah. Okay. Bibirahin na natin to. Baka titirahin pa ng iba.
Dancing to the beat with Enoch Mobile Disco.
Lagyan natin muna ng konti para medyo matamis-tamis. Yun. Okay. Wala nang intro-intro pa. Titirahin natin to. Panoorin nyo kung gaano ko to ubusin yung isang boteng gin.
D J Duckoy Remix.
So ngayon guys, uh, na, natapos ko na, no? So sunod na video ko, abangan nyo lang. Okay, maraming maraming salamat. Sa baka bukas, i-upload ko ulit naman. Thank you, thank you very very much. Maraming maraming salamat. God bless.